Oh, fifty na, fifty. Oh, ayan, maubos na natin ube. Dadalawa na, dadalawa na ube, oh. Dadalawa na. Oh, fifty na, masarap yan, oh. Dadalawa na, dadalawang piraso na, oh. Dalawa, dalawa, dalawa na ang bilhin mo, dalawa. Oh, kanina ay uh, dose piraso yan, uh, sampu na yung nabenta ko dito sa loob ng terminal. Oh, yan, fifty. Salamat, salamat. fifty. Galing kong magtinda, magaling. Oh. Sir, bili na po kayo. Ube. Opo. O yan, bibili si tatay. Isa na, isa na. fifty po isa, tatay. Ayan, oh. fifty po isa, fifty. Pangmatamisin po yan, tatay. Masarap po yan, masarap. Gawa San Pablo yan, gawa San Pablo. Ayan, tatay. Titikman na ang ube, titikman na. Oh. Ha? Oo, oh, ube halaya po yan, ube halaya. Gawa San Pablo. Yan, titikman na tatay, titikman na ang ube. Yan. Sarap po yan, tatay. Oo. Diba? Quality? Oo. Basta gawa San Pablo. fifty lang ho yan, ayos na. Yan, ubos na po ang ube. Ubos na ang ube, ubos na. Yan, isa na lang. Titira ko na lang kay Adam yung isang ube. Para kay Adam, mahilig din si Adam sa ube. Yan, oh. Salamat po, tatay. Salamat. Oh, ubos na. Salamat. Wala na, ubos na. Oh, isa na lang, isa na lang, ube halay. Isa na lang. Oh, wala na. Titira ko na kay Adam ito, titira na. Salamat po, salamat. Ayan, ganun lang pagtitinda. Ubos na, oh. Oh, twenty piraso po ito. Ang uh, nabenta ko ay uh, nineteen. Ayan. Tawad pala isa. Bibili pa yung ating uh, porter na isa. Oh, ayan, oh. Thank you, thank you, thank you. Ayan. Ubos na ating ube. Isa. Ubos na. Wala nang ube. Wala na. Thank you sa lahat ng bumili. Ayan, malaking tulong ito. Pambili ito ng bigas sa aking pamangkin na taga Catanauan, Quezon. Papadala ko ito sa Catanauan. Yung tubo, dalawang daang piso. Ayan, papadala sa Catanauan. Thank you, thank you. Ayan, oh. Ayan, salamat, salamat. Wala na.
Eh, masarapan sila. Masarap, masarap! Yan, uh, ubos na po yung ating uh, ube, yung ating uh, tubo din, yung aking tutubuin ay ipapadala ko sa aking pamangkin. So, nag-chat yung aking pamangkin kahapon, wala raw pambiling bigas sa Catanauan, Quezon. Ang uh, anak nun ay uh, lima. Siya ay uh, mangingisda. Ngayon ay hindi makalaot at uh, wala rin namang mahuli sa laot. So, wala siyang work. Ang work lang ng kanyang uh, asawa ay mananahi ng uh, mga cover ng sopa, damit. So yan, uh, tumubo tayo ng dalawang daang piso. Yun ang uh, papadala ko sa Catanauan, Quezon. Through GCash. Thank you sa lahat ng bumili. Yan, nandito po tayo sa harap ng uh, terminal. Uh, yan, busy-busy ating mga kasamang Tricon, pananawag na pasahero. Yan, kompleto ang pila, Lucena, Lipa, Batangas, Lemery, Nasugbu at Santa Cruz. Yan, mga pauwi, punta na po kayo dito sa Buendia Terminal para makasakay kayo sa B D L T B Go. Yan, nung una po ay nagtinda ko niyan, nung uh, kasagsagan ng bago kami uh, nagbukas nung uh, two thousand twenty-one, nagtinda pa ko niya ng ube halaya sa bus. So ngayon naulit na naman. So talagang uh, may magic pa rin yung aking uh, boses pagtitinda. Talagang ubos kagad. Yan, naubos kagad yung aking tinda. Uh, isa ito sa bumili. Ano mo lasa ng ating ube? Sarap!
Masarap, boss.
Oo.
Solid.
Yan si Mama yan, oh. Bumili ng isang ube halaya. Oh. Yan si Ma. Pasahero kaya papuntang abroad. Oh. Oh, live selling muna tayo ng ube halaya. Napa-extra dito sa five nine zero. Sira po seven two two, sira. Yan, five nine zero. Nasa Lalig na po kami. Lalig. Pa-L R T po kami. Pa-L R T. Oh. L R T, L R T. Ito ang ube halaya. Oh, bili na, bili na kayo. Bili na. Ah, kundi na, D thirteen na, twenty piraso kanina yan eh. <laughs> Ha? thirteen nga, oh, di nakapito na tayong benta. Mauubos na. Extra muna kami dito ni Mister Uh, Driver Pinilla. Good morning sa Nar. Uy, bili na ka ng ube, ube, ube halaya. Oh. Galing San Pablo City.
Ube halaya. Masarap, matamis. Pa, pwedeng pang regalo kay Missus Yan, ang ube. Ube halaya. May natira, may natira pang dose. Titinda na natin ito sa ano, terminal.